Hi guys! Welcome to my channel. Guys, ngayon ay magluluto naman tayo ng ginisang mais. Ito guys. Gagadgarin ko siya. Tapos lalagyan natin siya ng dahon ng ampalaya. Ayan. Masarap ang ano ngayon, masarap ang soup. Gagawin natin siyang soup. Okay guys. Guys, gisa na natin ang ano. Lagyan din ng ano, olive oil. Pagsabay-sabay na natin ang bawang at sibuyas. Ayan. Pag ano na siya, brown na siya. Yung nagadgad ko na yung mais. Ayan, brown na guys ang ano, ang bawang at sibuyas. Ngayon, ilalagay na natin ang ginadgad kong mais. Ayan guys. Haluin natin siya, ganyan. Meron na siyang asin konti. Natin guys na masangkot siya para bago natin ilagyan ng tubig. Ayan. Lagyan na natin medyo ano na siya. Pwede na natin lagyan ng tubig. Ito guys.
Ayan. Ngayon, dagdagan natin ng tubig guys ngayon. Kasi yan lalapot hanggang sa maluto. Magdadagdag pa tayo siya ng tubig dyan mamaya. Ayan, kumukulo na siya. Pwede natin ilagay guys ang ano, yung palipad hangin, yung hipon na ano, na dried shrimp. Ano ba yan? Maliliit. Dried na hipon, yung maliliit, palipad hangin. Kung tawagin na palipad hangin. Tingnan natin kung luto na siya. Lagyan natin siya ng konting asin. Kailangan, ano. Ayan. Sarap. Ginisang mais. Sino guys ang kumakain ng ginisang mais? Sa Nueva Ecija, sa Pilipinas, pag panahon ng mais, ganito ginagawa namin eh. Yung kulay puting mais. Sarap. Kailangan pa guys, konti pa itong ano, lagyan pa siya ng konting tubig kasi lalapot pa siya. Hindi pa siya gaanong ano, luto. Kailangan lutong-luto yung mais. Next time, maggawa ako ng maha. Yung maha na mahang mais. Yung fresh na mais talaga gagawin ko. Takpan muna natin siya. Ayan. Tingnan natin guys ulit kung talagang pwede na yung ano, mais, kung lutong-luto na siya.
Ang sarap. Tapos ngayon, lalagyan na natin guys ang ano, ang ampalaya. Dahon ng ampalaya. Yan, lagyan na natin ang ampalaya guys. Dahon ng ampalaya. Yan. Tapos, takpan lang natin. Pag nag, ano na siya, pwede na siya. Pag nag-green na siya, pwede nang hanguin. Ayan, kumulo na. Ito guys. Lumapot na siya. Ayan o, ang sarap. Ganyan lang ang masarap na ano, luto. Ayan, lumapot na oh. Ngayon, ano natin guys, ano na natin ng off na natin ng ano. Kasi pagka nasobrahan ng ampalaya, papait siya ng luto. Ang sarap. Pwede nang kumain. Ayan oh. Sino guys ang kumakain ng ginisang mais with ampalaya? Ayan, sarap. Ready to eat.